Hello everyone! This is MB TV and welcome back to my channel. Ayan guys, driving tayo ngayon, o, diba? Habang nagda-drive, nagba-vlog. Ayan, bibisita po muna ako sa <clears throat> may kabayan, sa mga friends natin dyan. At namimiss ko po tong lugar na to, kaya babalik ako doon. At kung may time, ayan, gusto kong bumalik doon sa work ko kung saan ako nagtrabaho noon. Pero I try kasi kailangan makabalik ako ng ano, makabalik lang po ako sa hapon dahil meron kaming bisita. So ayan po, itatry ko lang po na makaano ako, makasilip po ako doon sa dati kong tinatrabahuan. Pero ngayon po, interesting dahil isi-share ko po sa inyo kung saan po ako nakatira noon. Ayan, sa isang compound. So, babalikan ko po yung lugar ko. Okay? So, ito lang guys. Don't, huwag kayong umalis at babalikan ko kayo. Okay?
Ayan, nandito na po tayo guys. Ayan, dito po ako nakatira noon at kung nakikita nyo, ganito lang po yung aking tirahan noon guys. Dito ako nanggaling. Yan, yung bahay na yan, yung room na yan, dyan ako nakatira noon. So, ang nakatira ngayon iba na. Kasi ang mga pwedeng tumira lang dito ay mga workers. Ito po ay galing po ito sa company. Pabahay po ito ng company namin noon. So, yung mga kasama ko hanggang ngayon nandito pa rin. Uy, nandoon yung aming dancer sumilip pa. Dancer ng lollipop po yung sumilip. So, maraming pinagbago na po. Itong kalsada na to at itong mga bahay na to, nung umalis ako, wala pa po ito rito. Mga additional na po ito rito, guys.
Hindi pa. Yan, nandito tayo ngayon.
Ayan, kainan na po tayo guys. Ito po yung handa nila ngayon. Alam na alam talaga nila kung anong paborito ko. Naghanda ng kilawin, sinabawang isda na fresh na fresh pa, at syempre hindi mawawala yung adobong chicken feet. Alam nila, paborito ko yan. So ang may-ari po ng bahay, yung nakadilaw na yan, ayan, kasama ko siya sa trabaho. Nag-resign na silang mag-asawa. At ayan, pinili na nilang lumipat at magtinda sila. Kaya ito na po ang kanilang pwesto ngayon. O di ba? Ang ganda na ng buhay nila. More blessing.
So ayun guys, yan, bonding muna kami ngayon. At siyempre pinapanood namin yung sikat daw na Sweet Notes. Ayun, maganda ng mga kanta nila.
Ayan.
Yan, kahit pa paano nakadalaw rin dito. Ito yung mga kasama ko sa work. At kuya ko, yan, hipag ko, yan kasama. Ayan, nakita na nila yung hinahanap nila na video na may kanta. Ayan guys, talagang ayaw nilang tigilan. Kanta daw yan na ginawa doon sa Surigao nung pumunta ang Sweet Notes. Kaya ayan.
Baka naka-square pants sa tuti.
Kalahin ba ito kala? Di ba ko naman ito nakita ko sa cellphone?
Lili ato. Ay, sa libo. Di lang na daw sila sa libo.
Hindi, ganito yung kay Kandiano ng Sweet Notes.
Mga seryoso talaga sila guys. Ayan guys, ang nagkakantahan. Ayun, oh, nag-enjoy yung aking mga kasama. Ayun, oh, ayun, oh, yun ang pinapanood nila doon, yung Sweet Notes. Favorite po nila yan. Mga tagahanga ng Sweet Notes yan. At syempre kami, ayan, meron kaming masarap na pulutan. Ayan, chicken feet. Adobong chicken feet. Yum, yum, yum. O, diba? Habang nagbabanding kami rito. <laughs> Hi kayo dyan.
Isa pa, isa pa. Ano isa, ano isa? Ano yung isa? Ano yung isa?
Pinili, basta pili.
Maging sino ka man.
Pero hawak mo microphone.
Maging sino ka man daw, Dok.
Hawak mo yung microphone.
Ay binawi, ay binawi. Request ka, Dok.
Ay binawi man gud.
Ay binawi.
Binawi tulong.
Ay binawi tulong.
Ay binawi solo.
Ay binawi tulong.
Alam nila yun ang kanta. Ay, binawi.
Wala dyan, Dok.
Wala pa.
Probinsya.
Isa pa, isa pa.
Ay, pare, yung ano?
Isa pa.
Hey, yung ano? Hindi yun. Ano yun, eh? Ano yung waray?
Isa pa.
Birahe, Dok.
Hey, birahe, satsahi.
Birahe.
Birahe, satsahi. Birahe, satsahi.
Ay, pikahe, birahe.
Hindi. Hindi na lang. Waray, waray na lang. Waray, waray.
Ang daming request.
Birahe, satsahi daw.
Isa lang naman ang pwedeng itugtog. Isa lang yung kanta.
Ano, naungot na yung gawa.
Yan.
Ha?
Birahe, satsahi.
Grabe, pamungot.
Eh,
Ay, commercial na naman yan. Ayan. Dito. Bakit yan hati lalang?
Pero, ate live.
Ha? Ayaw.
Di ba na, probinsya na gwapo magyapon ko.
wala na naman.
Di yan, birahe, satsahi.
Kaya nga iba ka, no?
Ay, bako. Birahe, satsahi.
Kaya hindi na alam.
Para satsahan ka dyan ni Selena.
Ah,
Ah, ganun.
Wala na, nagbubuan. Bakit hindi na yung pala magpunta doon? Abunot. Ay, ang bunot sa silos.
Adaw, mas mayo. Makidawat sakit na kung hawak ko.
Ako binatid ko ba?
Sakit na mo hawak ko sa buto.
Birahe, Dok, birahe. Waray-waray sa
Hindi.
Ayaw na mag-apa. Ah, dali.
Saan ka ba?
Ayaw mag-up. Ayaw na mag-up, oh.
Ano na lang, search. Teka, ano birahin?
Ayaw pa ito muna.
Birahe lang, birahe lang.
Ito muna, tapos i-stop natin kasi.
Ayan.
Ayan, oh.
Ayan.
Yan,
Ano ba yun? Parang di naman. Ayan.
Ayun guys. Pauwi na kami. Tapos ng aming party-party. Bitin po, bitin, bitin yung oras namin. Kasi konting ano lang, konting oras lang. Siguro nasa ano lang kami, 3:30 pa. 3 hours lang kami doon. Nakakabitin nga naman sa loob ng 3 hours. Uy! Ano?
Ha?
Oh, dito.
Saan na? Visit. Buti kabisado ni Michelle.
Ang alin?
Itong sasakyan nyo.
Oo nga, gulat ako doon ah.
Bakit hindi kumatok ng kanina?
Eh, hindi, akala ko kumatok lang kayo. Malay ko ba wala naman kayo sinabing pasakay.
Sabi ni Michelle, sakay ka na dun ma, para magaan.
<laughs> Yun, alam mo yun yung plano ko kanina. Sabi ko, ano kaya, punta kami ng Perez, dito na kayo dumaan. Tapos sabihin ko kay Michelle na, eh, drop ka na dito, sumabay ka na sa amin.
Oo.
Ayos, ah, di ba?
Kano, ang inano ko sa...
Galing! Finally guys, nandito na tayo nakauwi. Siyempre, ang saya-saya po ng ating biyahe.
Paalam kami ni Iker.
Siyempre, masaya ko dahil nakavisit na naman ako. At yun, na-share ko po sa inyo. Doon po ako nakatira noon. So, namimiss ko lang po yung lugar na yun. At siyempre, na nandoon pa rin po yung aking mga kapitbahay, mga kasamahan sa work. Ayan, nakasama ko sila. Ayan, kung sino yung mga nakita niyo po doon sa sayawan. Ayan, mga kasama ko po yun sila sa work. So, ayun lang. Masaya lang at kahit papano nakarating ulit tayo doon. Kahit panandalian lang. Ayun, masayang masaya po ako. Okay? So, yun lang po at ayan, nagpapasalamat ako at na-share ko po ito. Matagal ko nang plinano itong video na to, hindi ko lang nagawa. Pero ngayon, masayang masaya po ako dahil nagawa ko po. Hindi ko man napakita sa inyo lahat-lahat. Marami pa po yun, kaso busy po talaga ako dahil ang daming, alam na pag mga friends mo na namimiss mo, yan, kumbaga, na-busy yung utak mo. So yun lang, hindi ko naikot ng marami. Pero, kumbaga, nag-enjoy naman po ako sa ginagawa ko at nung araw na to na-enjoy ko naman. So yun lang po at sana rin na-enjoy nyo rin itong video ko na to, okay? At syempre abangan nyo pa po yung mga susunod ko pang gagawing video at marami pa akong mga gagawing video. Ayan, so pag-explore, yung aking mga lakad, syempre yung mga daily routine ko, ayan, isi-share ko pa sa inyo. Okay, so sana huwag kayong magsawa guys at thank you, thank you ng marami. At yun lang ang may share ko sa inyo, okay? Thanks for watching! Mabuhay!